Alas kwatro pa nga lang ng umaga ay gising na nga itong si Mama. Dahil ngayon nga ay sisimba kami. Pinuntahan na nga kami din sa kwarto para gisingin na nga at eto nga naabutan niya. Sa sobrang likot nga ng pagtulog namin ni Tomato ay napapakain ko na pala siya ng aking paa. Hindi na nga muna kami dyan ginising ni Mama. Siya nga daw ay nag-prepare muna ng aming gagamitin. At sa pagbalik niya, ganito namang pwesto ang naabutan niya. Pasimple nga at ang gumaganti itong si Tomato. Pinagbayolet na nga ang paa ko. Nauna nga nagising si Tomato. Kaya inutusan siya ni Mama na siya lang gumising sa akin. Nagmadali na nga kami diyan ng pagligo. Gising na gising nga talaga ang natutulog namin kaluluwa. Kay sa lamig ng tubig na iniligo namin. Lumiliwanag na nga at nagbabadali na nga kami dito. Dahil dadaanan lang kami ng mga lola ko. Si tatay nga hindi makakasama dahil may gagawin nga daw siya ngayon. Tinulungan na nga kami dito ni Mama sa pagbibihis. At ganito na pala ang itsura namin pag may kapatid na ako. Ni tatay mukhang kaya nga daw ni Mama. Kung dalawa na kami na inaasikaso niya. Ang problema nga lang ay panganganak niya. Dahil siya nga ay may asma. Pero syempre gusto na ni Mama na magkaroon ako ng kapatid. At kung pwede sana ay baka makadalawa pa. Kaya habang wala pa nga naghahanda na nga din siya. Nagpapalakas na din ng katawan niya. Kaya nga nagsapatos din ay kay Tomato. Dahil si Mama nga ay nahihirapan umupo dahil nakapantalon na. Kasi is nga ang usapan namin na dadaanan kami. Sinamahan na nga kami ni tatay palabas. At si tatay nga ay may pupuntahan ngayong umaga. Sabi nga niya sumama na nga daw kami sa kanya. At doon na nga lang kami daanan. Nagchat nga kami sa mga kasamahan namin. Sila nga daw ay nag-iihaw pa ng ulam na babaunin. Ay ang galing, Filipino time talaga. Dahil wala pa nga kaming almusal, nagdiretso na nga kami sa Cuenca para makabili kami ng kakainin sa seven eleven. Nagchat na nga kami sa kanila na sa seven eleven na kami daanan. Kumuha na nga kami ni Tomato ng tinapay namin. Si Mama nga ay kape lang ang kinuha niya para sa kanya. Kahit wala nga laman ng tiyan niya. Basta may kape, gising na gising na. Bumili nga din ng siopaw si Mama para kay tatay. Tatay nga ay magpaparikap ng gulong sa lipa. At sabi nga niya, sumama na kami sa kanya. Doon na lang kami magpadaan. Siguro naman sa pangatlong palit namin ng pwesto ay tapos na ang iniiyaw nila. Andito na nga kami sa pagpaparikapan. At dito na lang namin tinuloy ang pag-aalmusal namin ni Tomato. At sa wakas, nagchat na nga sila na papunta na nga sila. Ito nga, tamang abang lang ako dito sa gilid ng kalsada. Habang iniinom ko nga itong tirang kape ni Mama. Finally, dumating na nga sila at dalawang sasakyan nga ang daladala nila. Dahil magpapablessing nga daw sila ng dalawang sasakyan na ito. At naghiwalay na nga muna kami dyan ni Mama. Dahil sa kotse na nga ako sumakay dahil nandun nga ate ko. At si Mama nga ay dun na sumakay sa owner dahil nandun ang mga kachismisan niya. Dumaan muna kami dito sa Jollibee at bibilan ng almusal ang pinsan ko. Ay pwede ka naman iisa lang ang kumakain. Habang ang bituka namin ay kinikilig-kilig sa amoy ng kinakain niyang chicken. Ay di nga, nagbilian na nga kami. Dahil hindi nga nakapag-ayos si Mama kanina. Dahil inuna nga kaming ayusan ni Tomato. Ito nga kahit nasa sasakyan, pandala yung pagmimake up. Si Tomato nga nakasama nila Mama dito sa owner. At di ko alam kung inaantok ba talaga siya dito o sinasamantala niya lang talaga ang pagpapakyut dito sa tita ko. Kaya walay na nga ang aming sasakyan. At sila Mama nga ay naligaw pa. At walang may alam nga sa kanila ng daan papunta sa pupuntahan namin. At sa mga sandaling ito, umiinip na nga ang mga ulo nila.
Bago'y nagkaututan pa nga sa loob ng sasakyan. Isisimba ka pala ang ay magkakasala ka na talaga kapag nga nasa ganyang sitwasyon ka. Finally, nakarating na kami at di na nga kami nagkatagpo-tagpo. At eto nga, nadatnan kami nila mama na kami nga ay nagsisikain na. At kung pamilyar ka po dito, ay opo, sa Padre Pio nga po ito. Maraming beses na nga ako nakapagsimba dito. At kahit malayo nga ito, lagi naming dinadayo. Dahil malayo nga ang mga bibilhan dito, eh nagbabaon na nga lang kami ng aming pagkain. Bago nga kami umattend ng misa, kumakain na nga kami pagkarating namin dito. At nang makakain na nga kami, at eto nga sabay-sabay na nga kami pumasok. Hindi ko na nga matansya kung ilang oras ang biyahe namin papunta dito. Basta ang alam ko, malayo talaga ito sa amin. At mabuti na lang sumama ako sa ate. At hindi nga ako nainip sa biyahe dahil nagkwentuhan lang kami buong biyahe. At si Tomato nga mukhang nag-enjoy din. Kahit di ko nga siya kasama sa sasakyan. Ay abala din siya doon sa pagpapakyut sa tita ko. Tamang-tama nga lang din ang pagdating namin dito. Babago-bago nga lang nagsisimula ang misa. Ito nga, medyo madami na nga ding tao. At mukhang madami pa ang nadadatingan galing sa malayong lugar. As forward, natapos na nga ang misa. Ito nga, at nag-ipon-ipon nga muna kami dito. Dahil ipapablessing nga itong dalawang sasakyan. At ang isa nga dito ay unang beses palang mapapablessing. Dahil ito nga ay babagong bili. Sabi nga ng iba, ang swerte nga daw namin. Dahil mabilis namin nakukuha ang mga bagay na gusto namin. Pero ang totoo dyan, tayo talaga ang gumagawa ng ating swerte. Sa likod ng swerte na nakikita nyo sa amin, madaming sakripisyo at pagsusumikap ang ginawa para makuha mga bagay na yan. Kaya kung wala kang gagawin at maghihintay ka na lang talaga ng swerte, ay naku, napakaswerte mo naman. Nyaraw! Nabanggit ko nga na ilang beses na kami nakapunta dito. Kaya hindi na nga din kami masyado nag-ikot-ikot. Ito nga, nagpicturan na nga lang kami dito para may pangpalit profile na nga ang kasama namin. Dahil nag-birthday nga nung nakaraan ng ate ko, dumaan din muna kami dito sa may Robinson. Pumasyal na nga din kami dito. Kami nga mga bata naglaro na dito sa time zone. Nagkahiwalay-hiwalay na nga kami diyan. Dahil may kanya-kanya nga kami dyan trip na laruin. Kami nga ni Tomato magkasamang dalawa diyan. Ito nga lolo at lola ko, naupo na ni mama dito sa massage chair. At nag-sweep na nga siya ng tig dalawang beses. Para matagal-tagal na nga din daw ang massage nila. At nang hindi na nga daw sila nakapaglikot pa, ay mahirap na, baka makapagtuturo pa. Nyarot nyarot! <laughs> Salamat Lord at panibagong araw na naman nga ito. Kasama ko ang pamilya ko. Ang tanging dinadasal ko nga po sa inyo, sana po dinggin nyo ang mga kahilingan ng bawat isa. Salamat po sa masayang araw na ito. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!